Anong grade ka na, Toy?
Ay po.
Anong grade ka na?
Ay po.
Ba't dito ka nag-aaral?
Wala po kasing pera sa amin.
Sa kuha ng viral video na ito, makikitang nag-aaral ang isang bata sa isang overpass sa Mandaluyong. Pero ang ikinahanga ng uploader na si Jera Donato, ginagawa ito ng bata kasabay ng pagtitinda ng sampagita. Ang video hinangaan ng mga netizens at umabot na sa mahigit three million views mula nang maipost noong Nobyembre. Ang bata sa viral video, hinanap namin at natagpuan kong nakatira sa ilalim ng isang tulay sa Quezon City. Dito ko nakilala si John Del, na sa kabila ng kalagayan at murang edad, porsigidong iangat ang buhay at kanyang pamilya sa kahirapan. Saan siya nakatira? Si Ja? Dito? Dami pala. Kapatid niya to? Magkakapatid sila lahat? Si John Del ang bunso sa apat na magkakapatid. Dito sa ilalim ng Culiat Bridge sa Quezon City sila nakatira. Walong tao ang pilit na pinagsisiksikan sa maliit at tagpi-tagpi nilang barong-barong. Ano po yung lagay nyo rito? Kamusta ho?
Mahirap nga po.
Oo.
Ito lang po, wala naman po kami pupuntahan. Kasi wala naman po kami kamag-anak.
Oo.
Ah, mahirap. Tataga na lang po kami dito.
Saan ho ba yung probinsya nyo?
Iloilo po ako eh.
Kayo?
Zamboanga po.
Eh, ba't ho pinili nyo sa ilalim? Ang hirap pong manirahan dito. Ang sikip, maingay.
Wala kasing sapat na pera kahit pang-upa, gano'n.
Oo.
nineteen ninety-five pa kami nandito.
Araw ng Sabado nang dalawin ko ang pamilya Gregorio. Wala man pasok sa eskwela. Naabutan kong nag-aaral ang dose anyos at grade five student na si John Del. Sa kabila ng ingay ng mga sasakyang dumaraan sa tulay, imbis na maglaro kasama ng ibang mga bata, pursigidong nagbabasa ang bata ng kanyang mga aralin sa eskwela. Ito kasi ang nakikita niyang paraan para makatapos at maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Hindi ka nagtrabaho ngayon?
Mamaya pa po.
Anong oras?
Mga alas dos po.
At tuwing alas dos ka lang lumalabas.
Apo.
Sa umaga,
Di, dito lang po.
anong masasabi mo na yung, bu- yung buhay nyo ganito, sa ilalim kayo ng tulay?
Ano po, sana po makaahon na lang po kami dito sa kahirapan namin.
Bakit?
Para po ma mabigyan lang po sana kami ng mga bahay.
Pero sa murang edad, kailangang hatiin ni John Del ang kanyang oras sa pag-aaral at pagbabanat ng buto. Malaking tulong kasi sa kanyang pamilya ang pagtitinda niya ng sampagita. Tuwing gabi, pagkagaling sa eskwela, isinasabay na rin niya ang pag-aaral sa pagtitinda. Wala kasing ilaw sa kanilang lugar para siya'y makapagbasa. Ilan yung sampagita na binibenta mo sa isang araw?
Mga tatlong tali po.
Gaano kadami yun?
Mga ano po, seventy-five pieces.
seventy-five. Magkano ba isa?
Apat twenty po.
Apat ben. Magkano ang ano mo, kinikita mo doon?
Oh, minsan po, three hundred, ganun, three fifty.
O magkano napupunta sa'yo?
Wala po, pambaon lang po.
Wala ka bang gustong bilhin?
Wala po, okay lang po na sa akin mapunta sa mga magulang ko po yung pera.
Para?
Para po ma-, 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 may mabigay din po sa mga ate kong pambaon.
O ano pakiramdam pag gano'n na nakakatulong ka?
Masaya po. Ma-, may mas masaya po dahil po may mabibigay po sa magulang ko matulong.
Oo. Mabigat man sa kalooban ng mga magulang ni John Del na makitang nagbabanat ng buto ang kanilang anak sa murang edad. Pero hindi raw maawat ang kagustuhan ng bata na makatulong sa pamilya.
Gusto ko man po magtrabaho kaso lang hindi po pwede, eh. Kasi po may sakit po ako sa baga.
Mm. Pero sa kabila ng kanyang kasipagan, may mga pagkakataon na tila sadyang nasusubok ang determinasyon ni John Del. Dahil nakatira sa ilalim ng tulay, inaanod ang kanilang bahay tuwing magkakaroon ng pagtaas ng tubig. Binubuo man muli nila ang kanilang bahay. Ang mga gamit sa pag-aaral ni John Del, tuluyan ang nawala. Yung notebook niya puro bago. Kasi daw, yung mga nagamit na na notebook, tinangay daw ng baha. Anong, paki-, anong pakiramdam mo nun nung tinangay?
Sayang lang po yung pinaghirapan ko po yun ng ano,
Na?
na pagsusulat ko po doon sa school.
Kaya nga, hindi ka ba nahihirapan?
Nahirapan.
Mm. Anong pangarap niyo para sa kanila?
Mm, gusto ko po makapagtapos po sila sa pag-aaral.
Oo.
Kasi yun lang po ang ano, eh, mabibigay po namin sa kanila, eh, na kayamanan po.
Kung tutusin, pinagbabawalan na sila ng otoridad na tumira sa ilalim ng tulay. Pero wala na raw silang mapupuntahan. Walang sapat na ipon si Tatay Rodel para bumalik sa Iloilo kasama ang buong pamilya. Kaya imbis na maghanap ng ibang masisilungan, habang salat ang tulay ng Culiat ang kanilang magiging tahanan.
Habang gumagawa kami ng sampagita, inihahanda naman ni Tatay Rodel ang kanyang mga paninda. Sa liit kasi ng kinikita niya sa pagbabarker, naisipan niya ang mangutang ng puhunan at magtinda ng mga damit at tsinelas para pandagdag sa kita.
Halos lahat ng ano, pinapasukan ko na para kahit paano kumita lang. Kasi gusto ko rin ng mga anak ko matapos ng pag-aaral para hindi nila maranasan yung buhay na naranasan ko.
Ah! Ready? Tara, saan, saan ka mag-ano? Start? Saan? Doon? Pinupuntahan mo, puro sa mga mall. Yung iba hindi ka pinapayagan magbenta.
Apo.
Bakit? Bakit?
Ewan ko po. Da, minsan po pinapahabol nila kami sa mga barangay.
So, ah! Sinusumbong kayo sa barangay?
Ah, diyan po.
Hala. Ayun o, pagbilan mo. Ma'am, bili kayo! Ang mga batang kagaya niya, iniiwas lang naman daw ng barangay sa mga peligro ng kalsada. Ay, sir! Magkano ba? Dali, magkano?
twenty po.
Dali baka swerte. twenty lang. Oh, yan na, yay! Galing. Ma'am, thank you ah. Dito, may mga nag nabebentahan ka rito.
Wala po.
Ang hirap naman pala. So, lalakad ka talaga ng malayo.
Di nila.
Sa bangketang ito, sa kabaan ng Congressional Avenue naglatag si Tatay Rodel ng paninda.
Ah.
Short. fifty lang. Dahil baguhan pa lang, nangangapa pa siya sa tamang diskarte para makabenta.
Short.
Sa ngayon, isandaang piso pa lang daw ang kinikita niya sa mahigit tatlong oras na pagtitinda.
Bakit police?
So ito, naayos na namin itong uh, paninda rito sa bangketa. Bali, maiiwan si Mary Ann para magbantay rito at magtinda. Habang si Tatay Rodel ay uh, pupunta muna sa may paradahan ng jeep para magbarker. Si John Del na may maglalako na ng sampagita.
twenty po. twenty. Fifty. Ilan tayo? Bili ako.
Oh, kaya ka?
Tayong dalawa, di nila.
Dinadaan-daanan man, tuloy pa rin ang bata sa pagtitinda.
Nabili ka.
Pursigidong makarami ng benta.
Nabili ka.
At kahit sa barya-baryang kikitain, makatulong sa pangangailangan ng pamilya.
Ah, project eight, project eight, oh. Oh, isa pa. Ay, naikot oh. Sige, sa kanan. Sige.
Dumiretso naman si Tatay Rodel sa pagbabarker.
Sige, konting ayos lang po, sa kanan.
Sa dalawang oras niyang pagtatawag ng mga pasahero,
Oh, isa pa.
kikita siya rito ng singkwenta hanggang isandaang piso. Ikaw ba gusto, anong gusto mong maging paglaki mo? Pulis. Pulis daw. So kung yan ang pangarap mo, dapat kailangan mo magtapos. Pag magkatrabaho ka na, sa trabaho mo dapat aralin mo pa rin yung trabaho mo. Si Jandel masipag siya, tsaka may isa siyang goal na tingin ko pareho kami nung kabataan ko. Yun yung laging goal ko na parang kahit papaano, ah, paglaki ko, sinasabi ko palagi na makatulong sa pamilya ko, na nagawa ko naman. At nakakatuwa sa ginagawa niya na at a young age. Hindi ako lumaki na mayaman kami. Mahirap po kami dati. Pinag-aral ko yung sarili ko, nagtrabaho ko abroad, and ayun, tingin ko ang pinakamabisa, kumbaga, kung meron mang gamot sa kahirapan, tingin ko edukasyon tsaka pagsusumikap. Si Jandel at ang pamilya Gregorio, kapusman sa material na pangangailangan, nag-uumapaw naman ang determinasyon nilang makaahon at makatamasa ng ginhawa.